Hello mga kapanonong! Welcome po muli sa aking channel. Dito po tayo ngayon sa aking taniman pala, hindi pala amin, akin pala, akin. Kita nyo po yan. Nandito po tayo dahil may binigay pong ano si Boss Kuya na alugbati na ating pong itatanim. At ito po eh, medyo matagal na rin po ito, isang taon na rin po eh, atin na pong bubunutin. Para hindi na po kasi siya lumalago, hanggang dyan na lang po talaga. At saka kukulay dilaw na po yung ano niya. Yan. Ayan mga idol, samahan niyo ako. Tayo po'y at saka mag-harvest na rin po ako ng ano ng dahon ng kangkong. Yan. At magluluto po ako pag na ano ko. Saka tatanggalin ko na rin po yan para mapalitan na rin po. Dahil medyo matagal na rin po kasi, isang taon na rin po yan. Kaya medyo ano na yung mga, nagkukulay dilaw na rin po yung mga dahon. No? Ayan mga idol, samahan nyo ako at tayo umpisa na natin to para po matapos na natin. Ayan, ayan. Dito natin ilagay ha. Ayan. Una, tanggalin na natin to. Medyo matanda na rin po kasi, isang taon na rin siya. Hindi na rin po kasi lumalago. Oh. Laki na ng ugat. Tagal na rin po kasi siyang hindi umano, kulay dilaw na lang lagi. Kaunti-unti siyang nauubos. Oh. Kaya siguro need na natin palitan. Parang sa tao eh. Pag medyo matanda na, eh, bumibigay na rin po. No? Ayan, ano? Ating itatanim naman ito. Itong bago. Medyo marami naman po siya, kaya medyo marami rin po. Isa-isa lang para ito yung isa, oh, wala na rin, oh. Namatay na rin. Oh. Kasi magtataglamig na rin naman. Habang medyo ano, eh, palitan na natin. Ha? Mamaya natin tatanggalin yan. Yung kangkong.
Ayan, para makita nyo na. Hindi nyo ba nakikita po? Dito, dati, yung ampalaya ko, hindi rin po nabubuhay talaga. Bubuhay lang siya kaya lang, hindi naman po nagtatagal. Kaya namatay na lang. Hindi kaya mabuhay ng ampalaya dito. O baka kulang lang siguro sa, ano, sa taon ito. Abono. Kaya lang, eh, wala, siyempre, wala naman po tayong abono. Mahirap naman kung bibili pa tayo. Yan. Lalagyan po natin ng bato. Kasi ginagawa po playground ng mga mabait nating kaibigan. <laughs> Yung mga pusa. Ginagawa nilang palaruan po. Ay, ito naman, pangit na ng ano daw na. Eh, baka kinakain na ng pusa, ayan, oh. Oh. Kaya medyo pumangit na rin kasi medyo malago na rin to rito kaya ginagawang tambayan. Baga malamig kaya sila tumatambay. Mahilig din po talaga magtanim kasi siyempre para kahit paano eh hindi nakakain po ako ano, kami pala kami. Yung mga kasama ko rin po pala dyan. <laughs> May nakakain rin po kami ng sariwang gulay kahit paano. Alam niyo naman po rito, sa bansang aming kinalalagyan, eh, bihira po yung sariwang gulay. Kaya, diskarte ka na lang para makakain ng sariwang gulay. Bubuhay rin po yung pechay rito, kaya lang siyempre, mga ilang buwan lang, eh, hindi na rin po kaya. Nakaraan po nakapagpabuhay po ako ng pechay. Kasi ngayon, hindi po ako nakabili ng pechay. Pero try ko po pag ano, pag nakababa ulit, bibili po ako ulit ng pechay. Para may tanim po yung ano. Kaya mga idol, mga kabanono, kaya natapos na po siya. Yung ating tinanim na alugbati. At dito naman tayo ngayon sa ating kangkong. Yan. Aalisin na po natin siya para mapalitan na rin. Bubunutin na rin natin siya mga idol. Pero bago yan, eh, kukuha na po natin siya ng panggulay. Ha? Ha? Ayan.
Ayan. Ayan mga idol, ayan, binunot ko na po yung iba. Ayan. Tagal na rin po kasi. Papalitan na natin siya ng bago. Ayan. Ano lang po natin, para po yung lupa ay mahirap. Ha? Ha? Oh, ito na po yung iba ano natin. Dami rin eh, no? Pero tatanim din po natin yan. Ito rin po yung ano, yung kamatis, oh, na namatay na rin. Tanggalin na rin natin para makaluwag-luwag yung ating pagtataniman. Ayan. Medyo gumagabi na. <laughs> Kaya kailangan natin mabilis-bilisan ng kilos. Kaya bukas may trabaho na naman po tayo. At ano na naman po tayo. Live na naman. Ano? Ayun mga kabanonong. Tulad na aking sinabi kanina, abutin tayo ng gabi. Ayan. Kita nyo, gabi na po ito. 6 na po na rito. Lampas alas 6 na po. Minadali ko na po kasi pagod na rin po tayo. Siyempre, galing rin po tayo sa maghapong trabaho, pag-grinder. Ito na po ang ating ginawa. Ayan. At kaninang inumpisahan na alugbati. Ito po yung talbos ng kamot ng kangkong. At dito po yung tinanggal ko na rin po yung dating talbos ng kamote. Inalis ko na rin po at pinalitan ko na rin po ng bago. Ayan. At yun, meron pa po tayo isang ano rito. Ay, medyo may edad na rin po yan. Parang ako lang din. <laughs> Pero hindi ko na yun ano. <laughs> Ayan. At ito na yung ating pinagtanggalan, mga kabanonong. Ayan, kita nyo, dami oh. At siyempre, hindi naman natin pwede kuhanan lang dyan. At itatapon na po natin yan sa basurahan. Hanggang dito lang mga kabanonong. Ako po napagod talaga. <laughs> Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Shoutout na lang po sa inyong lahat dyan. Ako po talaga lubos na lubos na pagpasalamat po sa lahat po ng mga sumusuporta sa atin. Ano yung nakasubscribe, eh, papindot na lang po ang aking icon bell at para updated po kayo sa aking mga susunod pang mga videos. Good night, ingat at God bless po sa inyong lahat.
Mga kabanonong, ayan, makalipas po ang isang linggo, ito na po yung ating bagong tanim. Ayan. Buhay na po siya. Ayan. Ito pa yung sinasabi ko sa inyo, yung isang hindi ko na binunot. Ayan. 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 Nakita nyo po at umuulan, eh, kasalukuyan na pong bagong ulan po rito at change climate na po, tataglamig na rin po rito sa aming lugar. Ayan, kita nyo. Ayan. Bye-bye mga kabanonong. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Thank you, thank you very much.